Maganda ang madadala mo sa presinto ko.
Salamat po, sir.
Oo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sa palagay ko, bagay tayong dalawa. Gusto kita.
Po? Um, ano pong ibig sabihin nun, sir?
Ano ka ba? Ang pasensya na po kayo, Lieutenant, kasi itong kaibigan ko, wala pa po siyang karanasan, wala pa po siyang nagiging boyfriend.
Sakto pala eh. Pwede maging tayo.
Um,
Lieutenant Victorino, handa na po yung mga tao natin.
Sige, susunod ako.
Sige po, sir.
Vasquez, pakifile tong mga to.
Ay, okay po.
Garcia, sumunod kayo sa briefing ni Dimagiba. Mag-usap tayo mamaya.
La, ano yun?
ano yan?
Ibig sabihin, may gusto agad si Sir Hector sa'yo?
Hmm, hindi. Parang baka joke lang yun. Oh? Jonah, ano yun? Wala akong time sa mga ganyan-ganyan. Alam mo, kaya ako pumasok sa pagkapulis para maglingkod sa bayan, hindi yung mga kung ano man yun kanina. Tsaka, ang gusto ko, kapag tumaas yung ranggo ko, dahil yun sa tapang at galing ko, hindi dahil girlfriend ako ng isang opisyal.
Totoo naman. Halika na, umattend na tayo. Ikasama muna. Pangtanggalan na lang. Tamo. So,